San Jose ba ito, Manong? Hindi naman San Jose ito eh.
May tungkod, sino siya ito? Parang may kuwan sa, yan, may kuwan sa ulo.
Marami may... Ma, may kebis.
Kasi, away ang tungkod. Yan tungkod niyan, ang may bertud yung sinasabing halamang tungkod ni San Jose. Malayo ang lalakban mo minsan na wala kapahamak na mangyari sa kanyang buhay. Magaling ito.
Dahil po sa tungkod na yan, ano.
Hmm.
Ito po, si ano, si Jesus, yung maliit.
Oo. Parang anghel eh.
Hmm. Hmm.
Anak niya, si Jesus, tupa.
Parang tupa.
Dahil si Jesus ay kwan, eh, manggagawa rin noon.
Panday, are.
Ari, hindi kasing antigo nito. Ari. Pero ito, may karga din. Hindi lang siya antigo.
Hindi yan, ano.
Galing sa katutubo pong mangyan, oh. Ah, ako sa Magkatalikuran po. Santa Cruz ng Magkatali.
May karga rin daw ho. Ayun.
May karga, oh.
Mataas na antingero po. Ano, kung malakas na si Chong, kung malakas na ikaw, Chong, ay,
Mas malakas.
ayun.
Ang sabi ko.
No, kay Manong, may sana ah, burado na. Ang lupit na.
Kung, kung ina, ano na,
Lalo na sa Marina, no? Basta ito may bakanting oras. Oh, ang ganda ng nakakonsentrate ka.
lalong, oh, Martes, Biyernes, oh. O kaya sa tahimik na suha.
Mm, mm. Dahil nakapag-concentrate ka dun.
Hmm. Gubat, ano.
Mm. Pati napasok sa iyong isipan niya, parang may third eye ka.
Hmm.
Yung mga ano sa
Ako ho ay pag oras na magdasal ho, okay lahat ito. Tayo. Hmm.
nakikita mo ang kabilang mundo.
Hmm.
Galing na rin. Ang ganda din.
Ano yung palilimusan niyo sana kung meron? Kung meron na, at di
Oo.
Wala pa naman eh.
pupuntahan namin kayo.
Pupuntahan pag, Manong, pag may makuha, di pupunta.
Oo.
Puro na ako na ng taga Cavite, yung tiyuhin ni Rosales. Yung aking malukan.
Mga ano, yun, tsaka yung nilimusan yun, tsaka itong Sagrada Familia.
Areho, ipapaliwanag ni Chong kung ano ito sa niyog na are. Areho. Para marinig ho natin yung paliwanag kung ano talaga ho yan na tumama pala sa niyog.
Mm. Are hindi pusel, are ay ngipin ng kidlat na tumama sa puno ng nyug sa ugat. Ay ngayon, tumigas yung ganito at nagkaroon ng bahid na parang ugat ng niyog.
Mga
Yun lang.
Yan ang tunay na pangil.
Yan, mm, ang laki naman masyado.
Ano.
<laughs> Ang laki.
Yung kanya.
Sa akin haba.
Baka may papakita niyo yung inyong pangil na yan. Ng kidlat.
Hindi na, naitapon ng Minister
Nako.
Natapon na nga.
Morales.
So,
Ay gusto ako pag sumigaw eh kasi lakas na ano. Binamit magdamag. Kinabukasan Biyernes.
May mga nyug din siyang walang mata. Na antigo. Matatagal na.
Nanakaw. Pati yung apat ang mata.
Wala. Ah, ah wala na dyan.
Pati yung medalyon na windi-windi.
Wala na.
Bata nakatali.
bibili muna ako, Chong.